Karne, ilagay na natin tong sili, tas itong okra. Lagay natin yung sili. Tapos itong okra. Ayan. Ayan. Pauwi na ako galing na work. Nandito ako sa train station. Inaantay ko yung tren ko na pauwi. Mag-aantay ako ng ilang minutes. So, dito muna ako sa loob ng tren kasi mainit sa labas. Buti na lang meron itong isang tren na pwede magtambay. Sakto-sakto pag darating yung tren. So, tara, uwi na tayo para magluto ng dinner.
Good afternoon! Kauwi ko lang, grabe yung pawis ko. At meron akong ano dito, hindi ko alam kung anong laman. Regalo sa akin ni ano ng school kanina kasi nag number 1 yung estudyante ko sa speech contest nila. So, ay! Buksan natin kung ano yung binigay nila. Bait naman nila. Hindi naman kailangan ng regalo. Tingnan natin. Ah! Pagkain, parang cake. Cake siya. Oh. Wow. Buksan natin. Ang ganda pa ng packaging, oh. Ang pangalan niya. Marie. Sa Kiryu. Kiryu. Kiryu City. Buksan natin. Yay! Tapos buksan natin. Buksan natin. Wow, ang ganda ng ano niya. Wow! Grabe siya, oh. Ay, merienda ako. Sakto, wala akong merienda. <laughs> Merienda tayo. Bango? Kain tayo. Tikman natin itong bigay nila sa school. Yan siya. Tikman natin. Sarap. Oishi. Merienda muna ako. Akala ko wala nang sinigang. Akala ko ito lang yung natira. Konti lang yung laman niya. Meron pa <laughs> palang hindi na open dito. Yay! So, nakapagsinigang tayo ng hindi bitin sa lasa. Nagbo-boil na nga siya. Nagbo-boil na nga, ilagay na natin yung sinigang.
At dahil nag-boil na nga itong niluluto natin, yan, haluin natin saglit. Silagay na natin, kunin na natin yung sinigang mix natin. Ilagay natin to. Ito yung ano, yung konti na lang yung laman. Ilagay natin. Yay! Ito siya. Mix natin. Ooh. Smells good. Buksan natin to kasi mukhang konti lang yung ano. Teka lang. Ayaw niya mabuksan. <gasps> Ayaw niyang mabuksan. Tingnan natin siya. Yan. Control lang natin. Tapos lasahan natin mamaya pag kulang, yan, dagdagan natin. So, depende sa panlasa nyo kung gaano karami na sinigang mix yung ilalagay nyo. Yan. So, hayaan lang natin na bango. <laughs> Hayaan lang natin siyang mag-boil. Boil siya. And after, pag medyo okay na yung karne, malambot na, ilagay na natin yung gulay. Habang naluluto yung karne, hugasan natin yung mga nakalagay dito sa lababo para matanggal. Babawasan yung hugasin natin mamaya. Hugasan natin yung mga to para matanggal. Yung gamit natin yun. Para malinis. Huwag natin siyang mag-boil. Ilang oras na? Okay. Yan yung kaldero dito. Ang bango ng ano, sinigang.
Para konti lang yung hugasin natin mamaya. Ilagay na natin yung gulay. Yun na nga. So, I think medyo malambot na yung karne. Ilagay na natin tong sili, tas itong okra. Ilagay natin yung sili. Tapos itong okra. Ayan. Ayan. Tapos takpan lang ulit natin. Nasaan na yun? Ayan, tapos and after, pag medyo malambot na yung okra and yung sili, lagay naman natin tong last eggplant. Ilagay na rin natin yung eggplant. Talong natin. Ayan. So, hayaan natin siyang mag-boil. Yan na nga. Luto na siya! Luto na siya! Ooh! Ay, siya so. Luto na. Tikman natin itong sinigang. Ay, sinigang! Ayan siya. Tikman natin.
あっち。
Oishi. Thank you, Lord. Mm. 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 Oishi.
スープで一番好き。
Ne.
うん。
Mm.
Budot.